Hi guys, good morning. Di am makanang mapay pagmata na ho ba? Unsa kawanon ang panahon kay naa may maabutay na bagyo pero maadyo unta og maadto ra sa mahi matunaw ra ba? Kanang kay hadlok na bitawon murag na kubya na mi diri sa bagyong Odette ba kay atong bagyong Odette niabot man diri sa among lugar. So among bahay na kuan inton sa tumbahan sa lubi. Kanang naay i-tour mo na ho sa akong bahay nga diri sa gawas ug unsa kalimpyo. <laughs> Dito guys, di bitaw ko makapanglimpyo bitaw kanang di kaya sa ang pares na ija tanan lihokon. Ija kanang managat pa si Ja, round na intawon ang pares ug among bahay ug so sud ug gawas ug jud no. Limpyo man jud ni kinalimpyuhan kay kana laging imbis na baji buhat man ni trabaho sa baji, di na makapanglimpyo ang ako. <laughs> Kay kan lagi kanang nakoy sakit ba. So kanang naay maluoy ko sang pares pero wa man koy mahimo. Ho, tara, let's go kay ako mong ipakita sa akong balay nga limpyo. Mani kana limpyohonon pa na diha paingon to mag limpyuhan pa na kay nan- nanurok na bitaw og kanang kanang say ngani kanang tumubo na yung kuan ba mga mga damo. So kailangan pang putulin yan ng asawa ko, ng boyfriend ko. Yan na. Malinis na siya. Kailangan lang ang kailangan lang nito is kanang walis. Walis na lang. Kaso hindi rin kahit walis, hindi na rin mawalisan ng ng boyfriend ko. Maganda talaga sa bahay yung malinis, malinis ba? Maganda tingnan, maliwalas. Pero pagka ganito, nasanay na rin ako. Pero sa umpisa, wala talaga. Ayaw ko ng maduming bahay. Parang gusto ko malinis lahat, kahit sa mga kasulok-sulukan ng, sa loob ng bahay, kahit dito sa labas. Kasi nung, tawag nito, maganda kasi tingnan talaga. Ayan oh. Ganito, ganito. Malawak na yung, malawak na yung ano namin, yung bakuran namin. Dati kasi, yung nag-aaral pa ako ng high school, hanggang dito lang yon, hanggang dito lang. Ganito, hanggang dito lang yung malinisan ko. Kasi nga, wala rin akong time noon kasi nag-aaral pa ako. Yung tuwing, yung maglilinis lang ako, Sabado Linggo lang, dahil mayroon pa rin ang labahan, mga ganyan. Pero hindi ko rin, hindi ko rin siya malakihan dahil hindi na rin kaya sa oras ko. Dahil, dahil around din ako noon habang nag-aaral. Tapos ngayon naman, nawala na akong trabaho. Gusto ko malinis pa. Pinapa, pinapabungkay ko pa to sa, sa lolo ko. Kasi yung asawa ko, di niya kaya. Ngayon, pinag-ambag-ambagan namin. Kaya nakabili kami noon gamit ng, gamit ng, ya, gamit ng yayab ko, ng uyab ko. Ayun oh, ayun siya. Kung nakikita nyo, yan yung ano namin, yung handumanan sa Sakawit. Tapos karo, ngayon, ito na yung bakuran ko, bakuran namin. Ayan. Tapos, yung, yung bagyong Odette, ito, nasira. Ito, ito yung, yung habal-habal na motor. Ito. Tinumba ni Odette kahit na nilagay namin dito sa gilid ng bahay, ng bahay, nakatali pa rin siya dyan, pero wala, dinala pa rin ni Odette. Isa ito sa, ito tinanggal ni Odette sa, sa, kuan din yan, sa tawag nito, ang tawag dyan, yung sa bubong ng kwan ba, habal-habal. Kasi pwede naman siya lagyan pag dito sa probinsya. Ito, si sira na. Kaya pinabayaan na ng boyfriend ko. Ito, oh. Ito yung tinanggal ni Odette. Ni Auntie Odette. Ito yon. Tapos yung mga yero na nasira sa amin, ito, nandyan pa rin siya. Hinayaan na lang kasi baka magamit pa namin. Ayan. Medyo lumaki naman yung, yung bakuran namin. Kaya lang, hindi ko siya masunod pag nag, uh, naglinis si Jowa. Ayan. Mm. Tapos mayroon kami ano dyan, para pangsahod ng ulan. Pag ulan lang, may tubig yan. Pagka ano naman, kunwari wala nang, ano na siya, El Nino, wala kaming, wala kaming tubig kasi may tubig nga kami, ayan o, may koleksyon kami sa tubig. Wala, hindi rin ano, hindi rin namin nagagamit kasi walang tagas. Pag ma, pagka may tagas naman, pag nakagamit kami, three hours lang or four hours lang yung under. Pero noon, everyday yan, twenty-four hours yan may tubig. Pero ngayon, wala na. Kaya pinapaputol na namin yan. Kasi magbabayad kami ng minimum, tapos wala rin kami tagas ng tubig. Kaya po, kailangan putol na lang. Kasi sayang din yung pera binabayad na ano, na bayad ka ng minimum, di mo na, di naman sapat yung pag ano, gamit ng tubig. Kaya doon na lang kami nag-iigib sa nanay ko, sa mga, sa magulang ko. Ayan na. Tapos sabi ko sa boyfriend ko, putulin ito. Kasi nga ano, itong guava ba? Kasi ano, parang ayaw ko ng ganito. May mga puno-puno dun sa bakod ko. Kaya lang, ayaw naman ng boyfriend ipa, ipaputol to kasi nga, prutas din naman daw ito. Bakit daw puputulin? Oo. Pero ayun na, pumayag na lang din ako kaya dahil di naman ako makapaglinis. Di man ako makapagwalis. Pumayag na lang din ako, pero nakaharvest na kami nito ng guava, ng bayabas kung tawagin sa amin. Nakaharvest na ako, harvest na kami. Para, para halos pagka ano, di na namin mauubos, na ano na lang siya, na malaglag na lang pag overripe na talaga. Kasi uh, maraming puno dito. Ayan yung boyfriend ko naglilinis. Ito na yung bakura namin, pero hindi siya ganun kalawak dito sa likod. Ganito lang. Ganito lang siya. Unlike doon sa tapat talaga ng bahay, ito yung sa likod. Doon sa tapat ng bahay talaga namin is malawak talaga doon. Yung una pinakita ko sa inyo. Eh, ngayon naman, nandito ako sa likod. Ayan yung ano namin. Ayan, ang basura. Ayan. Ito yung dito kami mag, magsasaing. Pagkapanggatong ang gamit namin. Ayan. Dito. Ito hindi pa tapos. Ay, ay, tingnan ko nga tapos na ba si si Jowa dito? Oh my God, parang may ulan na. Ayan oh. Ito yung dati niipon namin yung ano, yung mga mga plastic ng kahit anong plastic iniipon namin diyan kasi nga meron ditong nag bumibili ng mga plastic. Kaya binibenta namin kasi sayang din naman ano. Tapos mga bote na na, bini, ina, na binibili nila, iniipon din namin. So ngayon wala na, kaya naka-inbox na lang siya diyan. Dahil Sayang din no, wala na kami pagbintahan nito. Kahit pa paano, pera din yan eh. Nandito kami nagtatapon ng ito, medyo, medyo lumalawak naman na. Kaya kung kasi kaya lang kung may pera lang kami, yan. Ipaano namin yan, ipa hindi ko alam ang Tagalog diyan. Kung sa Bisaya pa hagbas, pahagbas na mo na diya ba. Paingon ngadto, ngadto kay dako man ning lubi ha. Ah, juta ah, kanang di po ni amo nga juta no. Bin gibanta dyan ta. Wa ko'y pangpasuho sa hagbas ba. Unja kay mahal na hagbas diri ah. So, puhon og kaluy-an, mahagbasan ra ni puhon. Karon kay wa pa man. Naman ni dakong puno, malaking puno. Sulit talaga ang pag may bunga to, sulit talaga. Yan, diyan kami kumukuha para mak ano, mag may prutas kami. Iyan, minsan nagbibigay pa kami sa kapitbahay pag marami kasi di namin kaya. Dahil nanghihinayang din ako minsan, nalalaglag na lang siya. Pag sobrang overripe na, sayang din no, imbis na kung di namin maubos, yun, binibigay na lang namin. Pero pagka overripe na talaga, hindi na namin binibigay kasi nga may uod na dun sa loob. Nakakahiya din magbigay no pagka overripe na. Tapos yan, ito, dito naman susunod maglinis si Yayab. Dito hanggang dun. Maglinis siya doon. Hanggang dun. Paikot, paikot to, paikot. Ganun. Eh, malapit na palang siyang matapos, no? Kasi dito, banda dito, banda dito, hindi naman siya ganun ka, you know, hindi naman siya ganun ka, kalaki na yung mga, mga damo. Hindi naman siya ganun kalaki ng damo. Baka hanggang, ang, di na isali to na Yayab, doon na lang siya. Kasi mas mataas na yung damo doon. So, ang kailangan lang talaga, yung magwalis niyan. Hindi ko talaga kaya magwalis. Hindi ko kaya mag, magtrabaho ng mabibigat. Kasi nga, susuko din yung katawan ko. Mag-shout out ko kay Joel Roysol. Shout out Zarlas T V. Shout out kay Joseph Fishing T V. Sa iyo idol watching from Davao City. Hi guys, nangabot na kong yayab diri ag limpyo. Gamay na lang magkuwang. Hmm? Na mga bayabas. Di na mo naput doon kay makaharvest maghapon mi, makakaon gyapon mig libre nga prutas. Hmm. Ag among daan. Hmm. Nalimpyuhan na. Gamay na lang magkuwang di paingon na pud dito sa dagat. Guys, ni ana po si Yayab diri ning abot na po diri agianan namo ni. Diri sa daan paingon ngadto sa dagat. Kana paingon na siya dito sa dagat. Kay kuan kanang simba ko ba kay libon man lagi nang palibot no kay wa man lagi may budget ikahagbas kani. Pero sa una sa wa pa nagbagyo dit limpyo jud sa dinhi. Nagbasa na sa kadtong Kuan pag among baboy kanang wa pagi kuan og S S S. Magpahagbas mi kay makabalik jami anam anamon maghagbas limpyo ni limpyo na. Kaso karon wa naman kay na di naman kaya kay wa naman ni baboy. Nami anay pero pa pagsugod ba. Na oh, naabot na si Ayab diri ah. Nana si diha. Nagkuan kutob, kutob ba na dito sa bakilid. Sa bakilid na ni siya kutob. Ya. Nana siya diha kutob bakilid. Gamay na ra magkuwang da bakilid na. Dara na siya kutob ha. Mana dinhe ang among Pinoy anan. Kalibo na ng among Pinoy anan. <laughs> Nasiyayab na ako. Kalibunin. O, di ba? <laughs> Hindi kay di ko magpaduol sa niyayab kay sakit og malabtikan kasi kanang nay bato nga mo talsik nay kanang gagmayng kahoy-kahoy batag maputod. Nana sakit ba pod? Manang di ko moduol og pauli na sab ko. Hmm. Nay alindahaw. Ganina ning ulan man to ganina, nawala na pod so nagpatuloy na pod ang uyab. Karon kay sana ning ari ko diri ganina ning kalit man sa alindahaw. Ning balik ko. Diya kay nawa naman pod. Ning balik na pod ko ngadto. Di ba? Nagapon siya alindahaw. Ilog ag adlaw og kanang naay panganod bitaw nga kawanon na na bitaw. Mag-ilog ra siya. Oh, di ba? O na init oh, diya pero ning alindahaw. Hmm. Init, mulandong mainit na na siya. So salamat sa pagpanood guys. Dito na lang yung video ko. I-like and share naman sa kuan sa akong maliit na bahay. Paki-subscribe na din. Paki-click sa notification para updated kayo doon sa mga videos ko na ina-upload. Thank you, thank you guys, and God bless sa inyong lahat. Bye-bye!